Subra sa usa ka tuig nga gisaradan sa publiko tungod sa renovations, gibuksan na alang sa katawhan sugod kagahapon Hulyo 23 ang Cebu City Sports Center. Ali na mo sa Cebu City Sports Center. Yeah! Naabtan sa Mighty Cebu ang pipila ka atleta nga nagbansay sa oval kagani nang buntag. Si Shelton Vinzer na misaysay sa iyang kasinatian sa pagbukas sa center. Siyempre, uh, nalipay kay maka-exercise namin mahapon o maka-conditioning namin po sa mga team. Siyempre, uh, makakita ko uh, mga pintal kay Bago, na nasila screen na o bago na ilang floor sa pag-jog. So, una naman daghan mga lubak-lubak, karon kayo, wala na, gilas na dyan nila. Gawas sa Oval, na usab nga magamit sa publiko ang Olympic size pool sa CCSC. Gani na sairan sa may TV nga mutanyag og swimming lessons ang CCSC sa mga gusto magkat-on sa paglangoy. Una may swimming lesson dere sir pero sa pagkakaron wala usa tungod sa late na naopen ya na pay palaro siguro next next uh, next year next summer. Pagkakaron na more rate sa kuan sa among um, individual nga swimming one, one on one is 35 yeah. sir 35 per head niya one hour na siya. Mm -hmm. Ang sa group class na mo kayo wala pa may kanang one set Siguro pa next year ang mga kuan ba. Alang sa mga buot nga magsugod na sa ilang healthier journey, mamahimo nga magjogging sa track oval, gikinahanglang nga magbayad og 15 ngadto sa 20 pesos alang sa mga estudyante. 20 ngadto sa 25 pesos ang regular rate. Samtang ang pool, dunay student rate nga 40 ngadto sa 50 pesos per hour og 50 ngadto sa 60 pesos per hour ang regular rate. Bukas ang Cebu City Sports Center lunes hangtod sa Domingo, sugod sa alas 5 sa buntag hangtod sa alas 9 sa gabi. Kini si Ardiser Morales, HNU Com intern, alang sa MyTV Cebu.